Good morning mga idol. Ito na naman tayo, magsuga na naman tayo ng alaga natin, yung mga ba- baka at saka kambing. Inuuna ko lang itong mga baka mga idol dahil malayo kasi dito simula dun sa entrance, sa gate. Kaya inuuna ko to. Tapos sunod yung mga kambing. Mga idol, dinala ko nga yung isang baka. Yan o. Hawak-hawak ko yung tali mga idol, ano. Kasi painumin ko. Kasi ilang araw na rin na hindi siya nakakainom mga idol. Tsaka ilalapit ko na siya sa mga kapwa niyang baka at saka para makita na rin niya yung anak niya. Kasi pag uh, solo siya, hindi pumupunta yung anak niya mga idol eh. Nalilibang dito yata sa mga ibang maliliit na baka. Kaya sasama ko na sila doon. Sama-sama na sila mga idol. Painumin muna natin ng tubig. Good morning, good morning. Salamat sa mga sumusuporta sa videos ko. Ah, mga idol, ito yung poso. Yan. Yung tubig. Painumin muna natin mga idol. Ano, umiinom na siya. Yan. Kasi pag uh, maganda sa baka na umiinom para maging healthy. Tapos na siya mga idol. Lapit na natin doon sa ibang mga baka. Good morning, good morning. Subscribe lang mga idol yung mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, Guard Simple. Ganito lang yung mga videos ko mga idol, mga upload ko. Dito lang sa trabaho ko. Isa po akong security guard dito sa T E S D A Farm mga idol. Eh ang kaso, kaya ginagawa ko to, akala nyo parang caretaker ako, no? Guard po ako. Ginagawa ko lang to dahil wala po yung taga pag-alaga ng mga hayop mga idol. Natanggal, na umalis. Kaya ako muna mga idol. Eh okay lang naman dahil wala pa namang pasok yung school. Kaya ayos lang na tayo muna mag-alaga. Kayang-kaya naman mga idol. Tiyaga lang, saka konting sipag. Ganun lang. Saan kaya natin itatali ito? Dala, yung mga ibang mga baka mga idol yun. Pero kung nakikita nyo yung ibang mga baka, hindi ko sila linapit doon sa may bahay eh. Ito lang natin tatali.
Wow, kawa ko pa yung tali mga idol oh. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Subscribe my channel, Guard Simple. Salamat sa mga sumusuporta at salamat sa mga nanonood. Thank you po.